So hi guys! Andito tayo ngayon sa Paradise Hill Farm upang bisitahin ang isa sa mga pinupuntahan ng mga tao na makikita lamang dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Dahil alam niyo ba kung bakit sila binibisita? Dahil maliban sa lettuce na makukuha nila dito o maaari nilang maani dito, ay kilala din sila dahil sila ay merong unli samgyup. At alam niyo ba ang kakaiba doon? Ang lettuce na makakain nila ay dito mismo makukuha sa farm.
Ang Paradise Hill Farm na pag-aari ng pamilya ni Mr. Rafael Bengson ay may lawak na 1.5 hectares. Ang farm ay tinataniman ng iba't ibang uri ng halaman, prutas at gulay. Ngunit ang majority na tanim rito ay ang curly green na lettuce.
So yung nakikita natin ngayon na lupa, ito yung ano, after 2 weeks sa greenhouse ng mga lettuce, dito sila ililipat para hanggang sa lumaki na, kung di ako nagkakamali, hanggang 28 days. Sa hanggang 28 days, pwede nang kuhain yung mga lettuce na yun. So, tingnan natin guys. Tara! So, yun nabanggit ko kanina, ito yung mga lettuce na galing sa greenhouse. Yung mga lettuce na to, 2 weeks sila doon na nagstay before sila ilipat sa lupa hanggang sa lumaki na sila and pwede na silang i-pick. So ngayon, pupuntahan naman natin yung mga lettuce na pwede nang i-harvest or pwedeng gamitin na sa binibenta nilang mga samgyup here, or yung iba naman binibenta nila or in-harvest nila para ibenta sa mga kumukuha sa kanilang mga negosyante. So tara, tignan natin. So, andito naman tayo sa part ng farm kung saan makikita natin yung mga lettuce na for harvest or for picking na. Maliban kasi sa samgyup, is yung mga lettuce na to is, yung mga kumakain dito, pwede rin silang mag-pick ng lettuce para bilhin nila na mabibili lamang sa 180 pesos per kilo. Yung mga lettuce din na to ay maliban sa for picking na mga kumakain dito is binebenta din nila to sa mga negosyante. Actually, sabi nga kanina ni Kuya na nag-harvest doon, is per day ata nasa 100 kilos yung hina-harvest nila para ibenta sa iba pa mga negosyante na kumukuha din sa kanila.
So ngayon naman, mararanasan naman nating mag-pick or mag-harvest ng lettuce na meron dito sa farm. Kaya tara, samahan niyo ako.
Sa aking pagbisita sa farm ay hindi ko pinalagpas ang activity na lettuce picking. Upang maganda at tama ang aking makukuha, ay nagpaturo ako sa isa sa mga farmer ng tamang pag-harvest ng lettuce. Isa pa sa mga dinarayo ng mga turista sa farm ay ang kanilang unli samgyup na nagkakahalaga lamang ng 369 pesos. Ang lettuce na partner ng karne ay pinipitas mismo ng mga farmers sa kanilang farm.
Tikman natin, guys. <laughs>
Dinarayo ng karamihan ang farm dahil ito ay accredited bilang farm tourism sa Bulacan. Sa mga nais bumisita, matatagpuan lamang ang Paradise Hill Farm papunta sa Grotto ni Padre Pio na matatagpuan sa San Jose del Monte, Bulacan.
Kaya't wag nang magpatumpik-tumpik pa at bisitahin na ang Paradise Hill Farm na makikita lamang dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Tara!